Hello mga guys! So, kakain kami ngayon ng gulay na langka kasama mga pamangkin kong mga unggoy.
Dapat na naman.
<laughs> Joke lang! Pamangkin ko mabubuoton. Joke lang! Mga pasawayon.
Unggoy
<laughs>
Okay!
Oh, magkaon na. Masiraman luto ni tita.
Okay! Okay da. Okay.
Langka!
Okay.
Sarap luto ni tita.
Ay, ay, okay pa.
<laughs> Nabuhay tayo na digli.
Kaon. Yan, kaon. Kaon
Biya, hay mo na ah.
Isyo?
Hmm.
Ah. Si Gio, dako ng hakuya.
Sabi na, kaya tanong luto.
Makatulog na. Daka mo. Hmm. Yo. Hindi kami makita.
Masarap luto ni tita. Uya, masarap luto ni tita.
Hello.
Opo.
Okay na. Isa mo okay ka. Uli. Yo, hindi ho.
<laughs> May ate ka.
Di manahali.
Yum! Sarap! Sarap ng pagkain namin.
Di nahali uno.
Luto ko.
Lingling.
Ha? Ano?
Kita luga da.
No, but don't talk, your mouth is full.
Uga ungo. Uga ungo.
Ano boy? Abo mo?
Naman. Eh, ada bay. Ada.
Saan ka na?
Ada bay. Ibu demo. Demo.
Sarap adi? Sarap magkaon? Mm.
Pati na ako. Hmm. Ako din nahiling. Ako din nahiling.
Sit lang.
Wala nahiling.
Walang upo.
Ako din nahiling.
Sit lang.
Dahil nahiling.
Kamay mo po, oh.
Hindi lang matukaw.
Hmm. Sarap. Kaya mo na ako magluto. Jesus, stop. Bad.
Bad adi abay.
Mm, bad si Uyo.
Bad.
Ano
Labad labad. Labad labad.
Mm-hmm.
Labad labad. Labad labad. Labad labad. Labad labad. Labad labad.
Kaya pa nindong gulay.
Basta naman ang gulay.
Tama, niluto ni Tita.
Nag-aral na sa tikab ko. Hamis.
So, hamis? <laughs> Wala man na sukar, wala man na hamis.
Yun po.
Ano ba yung kayo magluto masarap?
Uro sa uyo, oh. Buson tayo na iyo.
Hindi ko lang maubos. Ay, ah, bit ba? Sabi ni Gio, mainom da. Oo,
Nainom daw ako.
Makainom ka? Sana ka?
mainom da si Gio.
Yeah, abo na ako.
Ma, habo na.
Hindi, ubuson ko nagapos.
Ako makauka.
Ay, kabang, kabanggi, dita.
Luod mo.
Nangko.
Ako lang guys kakain. <laughs> Tapos na yung mga bata. Hindi, inom lang pala sila.
Sigang ko na na. Ano na? Ano na?
Ubuson ka muna, ina.
Hmm.
Ubuson tayo gabos. Bata ko nito.
Mas itong kutsara.
Hmm?
Itong kutsara.
Makutsara ka? Diyan na magkutsara.
Bye. Bye-bye. Bye-bye. Pakaraon na.
Uyo! Hindi ko sa balyo, mag-sit sana.
Hindi ka nahiling ulo.
Diyan ka nahiling. Bako ka dyan, malipunan mo ang camera.
Ako dagdag. Hindi nahiling sa ulo.
Hindi ka, mag-sit ka digdi, oh. Gio, bad. Ay, baby man. No, nagurula na. Uyo, stop.
Ay,
Mga pasaway yun, Diyos ko.
abo na akong pasawayon.
Abo na ako.
Okay lang.
Abo na ako. Abo na ako.
Okay lang. Hindi ako uyo kaunan mo.
Karaon na ya.
Uyo, mag-sit ka sana.
Karaon na ya. Ang maluto lugod na wawala. Si Huya maluto. Maluto.
Gio, sabi ko mag-sit ka. Gusto mo na magpalo?
Eh, eh.
Gusto mo magpalo? Mag-usog ka, Gio. Yan pag ano.
Abo na ako. Abo na ako.
Okay lang. Gusto ko yun eh. Busog na ka mo?